Dumi eh, oh. Kala ko ayos na. Nung Biyernes lang ngayon, eto na naman.
Ah, walang ginagawa pala yung barangay. Dito yan. Kaya pumapansin niya na, idol, kupal dito yan. Pag dumaan niya, kala mo siga. Kala mo may ari siya ng daanan, idol.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat.
Oh. Ayan naman tayo, oh.
Ito, labas puwerta ito ah.
Alisan na.
Alisan.
Naiwan basura. Basura naiwan.
Parang si Moises eh. Nakahati yung, nakahati yung daan eh. Pagawa, ilang taon na ulit. Sige, tingnan natin kung saan nyo ilalagay ngayon yan. Dumi eh, oh. Kala ko ayos na. Nung Biyernes lang, ngayon ito na naman. Nung Biyernes lang, eh. Nagising yung mga panggabi. Yung mga panggabi, ha, nagising. Ito, hindi malaman kung saan nila gagawin. Saan nyo kayo ilalagay yan? Ay, yung nga pala, yung ano, yung ginigiba natin doon, ha. Ah, ano yun? Ah, hindi tayo nakipagtalo ron kasi nahaba lang eh. Saka magkakaroon ng problema eh, ha. Eh, giba naman eh, di ba? O, yun, walang permit yun. Tapos yung mga daycare, yung mga daycare doon, na sinasabi nila, pwede naman natin mailagay sa maganda yun eh. Ha? Eh, kaya lang, eh, alam mo naman, di ba? Bukod doon sa sinakop na yung bangketa, kumuha pa, kumurot pa ng konti doon sa kalye. Kaya ako, eh, hindi natutuwa doon sa ganun, ha? Oo. Eh, yan. Mamaya, babalikan natin yun. May dala na tayong batok-tok. Ha? Oo. Ewan ko kung kaninong project yun. Dapat yung mga ganyan pinag-iisipan eh. Hindi yung basta-basta na lang itatayo. Diba? O, kagaya niyan. Sayang na naman ang pera niyan. Pera ng taong bayan, di ba? O, buti nga naagapan natin kasi tinatayo pa lang. Magandang uh, umaga sa inyo. Uh, magandang Lunes. August four. Medyo mainit. Ha? Mainit ang mga sitwasyon natin ngayon dito. Kaya lang, kailangan natin linisin ang Maynila. Ha?
Thank you po. Salamat po din.
O, doon, o, doon, o.
Idol ko po ito. Tagal ko na rin nakikita ito eh. Thank you po din. Thank you.
Kasi yan, nandyan yan eh. Inantay niya yung basura, oh. Eh, eto, nasa gitna. Sa akin yun, oh. Mga kumakaway pa sa atin to. Mga kumakaway pa. Laki-laki nito, oh. Ang laki-laki niyan, ha. Pag nakita ko yan mamaya dyan, kukunin ko yan. Ang laki-laki, oh. Kaya nagkaka-traffic-traffic dito, eh. Wala kayong sistema, eh. Nakita nyo na lang dito, eh. Ayaw nyo pa magbiyahe dyan. Hindi eh. Sino nag sino nag-drive nito? Ikaw lang? O, doon ka, tumabi ka ron, ha? P W D, oh. Alam mo, kailangan talaga to, oh. Tatagayin lang natin to. Kailangan lang taga. Taga lang ang kailangan nito. Ilinis to. Tiwala lang. Pagbabalik ni Heneral Sukat, ha?
Yun.
Ha? Ah, Action Man Return.
Jo Malone T V.
Ah, Heneral Sukat. Ha? Ang pagbabalik. O yan, tsaka Jo Malone T V.
Yun.
O, magandang umaga sa inyo. July thirty, thirty, uh, twenty twenty-five, ha?
thirty-one. Ah.
O, dito, ay, ano natin to para natin.
Boy Maso.
Uy, subscribe ha, Boy Maso ha, Boy Maso ha.
Puno na kasi.
Sama niyo na pag wala kang ginagawa.
Boy Maso, subscribe ha. YouTube yan, saka Facebook.
Tsaka TikTok.
Saka, uy, may TikTok na rin pala. Oh. Boy Maso.
Tagal na.
Ang nag-iisa, Boy Maso.
Ah, ah, up there, up there, oh, oh.
Because the pool.
There is always a problem here. The people are parking both sides and you cannot take the car also.
Oh. Tomorrow, I will there. Ah.
And the barangay does not even listen.
Yeah, barangay, gigibayin natin.
They don't listen. The, what this barangay will say, they will take care.
Oh.
This barangay will say, that will take care.
Okay.
Ah, walang ginagawa pala yung barangay dito.
Kailangan yan, idol. Eh, pala yan. Kupal dito yan. Kaya kung mapapansin dyan, idol, kupal dito yan. Pag dumaan niya, kala mo siga. Kala mo may ari siya ng daanan, idol. Kupal yan, idol.
Wala, wala na tubig dito. Sa akin, okay lang eh. Pare mo. Ayun, ayun, oh, sexy oh. Saan mo nga ilalagay yan?
See?
Oh. Oh. Sige. Tira. Sige. Oh, sige. Oh, tapos. Oh.
Papasok na sa loob.
Paano mo nga papasok sa loob yan? Tignan mo nga, pambira ka naman, oh. Sige, kung papasok mo sa loob yan, pagbibigyan kita. Pag hindi mo na ipasok sa loob yan, kukunin ko yan. Sige. Oh. Kailangan maipasok mo yan, ha, pare, ha? Pag hindi mo na ipasok yan, kukunin ko yan. Sige. Sige, para magkasira-sira yan. Tignan natin. Paano ipapasok yan dyan? Aba, galing, sukat na sukat, ha? Oh? Matik, no? Sukat na sukat. Ay na! Oh, halika rito. Oh, huwag mo na ibabalik yan, pare, ha?
Galing ah.
Okay, sir.
Pag binalik mo yan, kukunin ko yan.
Okay, sir.
Ha?
Okay.
Saktong sakto.
Sakto, eh.
Tinanggal lang yung paa eh.
Oo. Yun, oh.
<laughs>
Ano mo na sa duty, sasakay ba natin yung
Sir, ba?
Sasakay ba natin?